Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ang Bangsamoro Human Rights Commission ay ang human rights institution ni Bangsamoro Government, kung saan ang isa sa mga mandato nito ay ang pagbibigay kaalaman patungkol sa mga karapatang pantao. Sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataang Halalan twenty twenty-three, inihahandog ni B H R C ang advokasiyang naglalayon na palawakin ang kaalaman ng ating mamamayan patungkol sa kanilang mga karapatang pantao sa panahon ng eleksyon. Ang B H R C ay nag-imbita ng mga magagaling na abogado mula sa Integrated Bar of the Philippines at Commission on Election na eksperto sa usaping eleksyon. Inaanyayahan po namin kayo na makinig at manood upang malaman ang ating mga karapatan at mga bagay na pinagbabawal sa panahon ng eleksyon. Ang pagboto ng malaya at mapayapa ay isang karapatan na pinagkaloob sa atin ng batas. Ito ay dapat irespeto, ingatan, pahalagahan at isakatuparan ng bawat isa sa atin. Sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataang Eleksyon, sana po ay magkaisa tayong lahat tungo sa malaya at mapayapang halal. Laging tandaan, boto mo, karapatan mo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Good morning and assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako po si Attorney Ysnaira A. Ibrahim, ang inyo pong lingkod, Presidente ng I B P Cotabato Chapter. Ngayong araw, magbibigay po kami sa inyo ng mga napapanahong uh, uh, kaalaman patungkol po sa nalalapit na barangay and S K election. Um, ang activity na po na ito ay uh, in partnership with the Bangsamoro Human Rights Commission and the Commission on Elections, specifically the Office of the City Election Officer of Cotabato City. So, what do you have for today? So, ngayon po, um, magbibigay kami ng mga kaunting uh, paalala, kaalaman patungkol po sa nalalapit na twenty twenty-three B S K E. Konting kaalaman, paunang kaalaman po. Um, ang ang uh, pinakahuling election po ng barangay and S K election ay naganap noong twenty eighteen. Kaya po nararapat na makinig kayo sa amin at uh, uh, magkaroon ng uh, kaalaman patungkol sa B S K E. twenty eighteen, masyado na pong matagal yon. So kailangan, merong uh, iilan sa atin na um, uh, first time po bumoto at meron ding iba na uh, nakailang beses na. So para po dun sa mga first timer na bumoto at uh, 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 mag-exercise ng kanilang uh, rights, no? Right of suffrage, sabi nga sa ating constitution, um, makinig po tayo. For today, meron po akong mga kasamahan na um, magbabahagi ng kanilang kaalaman. Okay, so, konting trivia. Okay? So, sinabi ko kanina na noong twenty eighteen po ang ating last na barangay and S K election. Alam niyo po ba na meron tayong forty-two thousand twenty-seven barangays across eighty-two provinces in the entire Philippines? Okay, so lahat po niyan, merong tatakbong barangay chairman or chairperson or mas famous sa tinatawag na barangay captain. Okay, so sobrang dami. So, ilan po kaya yung tumakbo or nag-file ng kanilang mga Certificate of Candidacy last August twenty-eight to September two, twenty twenty-three? So, base po sa datos ng COMELEC, meron tayong one point four million of people who have filed their C O C for the last filing period. Merong ninety-seven thousand aspirants for the position of punong barangay o yung barangay captain. And meron pong seven hundred thirty thousand posts for Sangguniang Barangay. So, napakarami. Okay, so that's so much for the trivia. Okay? So, kailangan makinig po tayo as we share to you ano yung mga importanteng mga uh, reminders patungkol po sa B S K E. Number one, okay? <clears throat> Kailan po gaganapin ang ating barangay and S K elections? Anong oras gaganapin ang ating eleksyon? At sino-sino po ang pwedeng bumoto sa eleksyon na yan? When? Ang sagot, tingnan po natin sa ating mga kalendaryo. October thirty, twenty twenty-three. It's a Monday and it's a holiday. Okay, so there's no reason for us not to go to the polling precinct and cast our vote. Take this opportunity na maiba ang ating sitwasyon, na maiba ang liderato ng namamahala sa ating barangay. Kung gusto nating ma-improve ang sistema, kung gusto nyo magkaroon ng changes, then piliin natin yung kandidato na mag-i-ensure ng ating mga karapatan. Okay, so sinabi ko na yung date, October thirty, and it's a Monday, and it's a holiday. Okay, so gusto nating lahat yan. Anong oras naman tayo dapat pupunta sa polling precincts natin? Tandaan po, ang ating voting center or ang start ng ating uh, botohan ay alas siyete ng umaga. Magtatapos siya ng alas tres ng hapon. So, kinakailangan huwag po tayong pumunta ng alas singko ng hapon. Okay? Kasi magsa-start na yan ang bilangan kung sakali. Okay? Na mara- maagang nakapag uh, um, ayos ng mga kagamitan ng ating mga butihing mga guro na magsaserve during this election. Okay. So, sino naman po ang pwedeng bumoto? Kapag ikaw ay uh, eighteen years of age, at least eighteen, pataas, po pwede po kayong bumoto para po sa barangay, um, for the position of barangay captains and ang kanyang mga barangay council or barangay, uh, sangguniang barangay. Kung kayo naman po ay uh, fifteen years old to thirty years old, dalawa ang inyong makukuha na um, ba, uh, balota. Okay, for the S K, Sangguniang Kabataan, at para po doon sa barangay. Okay? So, yun po. Um, kailangan tandaan natin na ang unang-unang uh, requirement para kayo ay makaboto ay uh, kayo ay registered voter. Kung hindi tayo registered voter, uh, hindi po tayo karapat-dapat na pumunta sa polling precinct. So, just a friendly piece of advice, bago po tayo pumunta sa ating mga respective polling precincts, alamin na po natin muna Kung saan po ang ating designated na voting centers at saang uh, polling precinct, no, tayo naka-assign to save time. Diba? So maraming tao po ang uh, pupunta sa mga voting centers natin, kaya alamin na po natin ahead of time saan po ba ang ating place kung saan tayo magka-cast ng vote. Paalala po yan sa ating mga first time na uh, boboto. Okay? Then, a reminders. Ngayong panahon ng eleksyon, ino-observe po natin ang gun ban. Okay? Sa gun ban, kahit po lisensyado ang inyong baril, pero dahil wala kayong exemption coming from the COMELEC, eh hindi po kayo pwedeng magdala ng baril. Okay? So, kailan po yan i-observe ang ating gun ban? From, uh, from August twenty-eighth, twenty twenty-three to November twenty-ninth, twenty twenty-three. Okay? Huwag na po tayong magpakaastig, no? Huwag dalhin ang mga kung anumang patalim, mga baril, dahil um, during this election period, ang ating pong kapulisan ay regular na magkakandak ng mga checkpoints. Yung iba dyan, surprise checkpoints. Hindi doon sa usual na pinupwestuhan nila. Tapos nagkataon, nandun ka, and then mahuhuli ka. Okay? So, um, kailangan po tayo ay uh, maki-cooperate para po din sa atin ito. Okay? And then, liquor ban. Kailan po pinapatupad yung liquor ban? On the eve of the election. So, kailan nga ang ating election? October thirty, twenty twenty-three. So, sa gabi pa lang nun, no, bawal na po kayong bumili sa mga tindahan, uminom sa mga public places ng mga liquors, ng mga nakakalasing na um, inumin. Okay? Kasi pinagbabawal po yan. Okay? And then another thing, ang pinaka-importante, bawal po ang vote buying and yung vote selling. Huwag po nating ipagbili ang ating mga karapatan. Karapatan na baguhin ang ating sitwasyon. Karapatan na makapamili ng karapat-dapat na um, kandidato. Okay? So isipin natin ang ating mga uh, anak, ang ating pamilya, ang ating nasasakupan. Alam niyo po ba na ang isang barangay captain ay siya po ang namumuno sa isang barangay?
Under the Local Government Code, eh siya po ang magpapatupad ng um, mga batas, ng ordinansa within that barangay. Siya rin po ang mangunguna sa pag-identify ng mga beneficiary. Di ba? So kung ang mapipili nating kandidato ay hindi karapat-dapat, doon pa lang, no, sa pagbibili, sa pagbenta nyo ng inyong uh, boto, eh, malaking uh, indikasyon na yan na yung taong yan ay hindi gagawa ng makakabuti sa inyo. Okay, so piliin natin ang tama at karapat-dapat. Okay, so tandaan natin, gun ban ngayon, liquor ban, vote uh, buying and selling, and marami pa pong iba na mga pinagbabawal during this election period. But, um, ang isi-share ko sa inyo is yung mas common na um, pinagbabawal. Yung uh, uh, isi-share po sa atin ng, uh, ng ating butihing election officer ang mga iba't ibang porma ng mga prohibited acts. Okay? Mas detalyado po. Okay. So, your vote matters. So, kailangan kung gusto mong baguhin ang sitwasyon nyo, lumabas, bumoto, bumoto ng tama, piliin ang mag, uh, mag-i-ensure ng ating karapatan. Okay? So, maraming maraming salamat po. Sa I B P Cotabato, kami po ay nakikiisa para po sa pag-i-ensure ng clear, orderly, peaceful, credible, and honest election. Maraming maraming salamat po.